So magandang hapon mga ka-update. Ngayon po update na naman tayo sa isa na namang napakagandang proyekto ni Pangulong B B M.
Welcome to Romae's Update Channel.
Mga ka-update, mamaya papakita natin yung video, yung talagang napakagandang proyekto na ito naman ay patungkol sa kabuhayan. No? Sa mga nakaraang vlog natin, pinakita natin yung tungkol sa kaligtasan, tungkol sa kalusugan, at ngayon naman ay kabuhayan. So talagang napakatalino ng ating Pangulo sapagkat hindi lang siya nakapokus doon sa isang bagay, kundi talagang pangkalahatan yung kanyang uh, ginagawa. So ito na nga yung sinasabi natin na ito yung uh, para sa kabuhayan ng mga tao doon sa Alaminos City, Pangasinan, ha? Na ito ay para sa kanilang kabuhayan, dagdag attraction sa mga turista, no? At ito nga po yung pinangunahan niya yung groundbreaking ceremony doon sa Sky Garden na gagawin, at mismong yung Pangulo pa nga yung nagpala. Makita natin dyan sa video mga ka-update. So panoorin na natin yung video.
Kilala ang Pangasinan pagdating sa pasyalan, turismo, pagkain gaya ng Alaminos longganisa, bangus, puto, tupig at bagoong isda. Higit sa lahat, sa bait at sipag ninyong mga taga-Pangasinan. Ngunit tunay na pinabibilib ako ng Pangasinan kasi hindi kayo nakontento sa likas na yaman at pinagbuti pa ninyo ito. Kilala rin kayo sa galing at ganda ng inyong mga tourism souvenir, sa sports tourism, sa beach games, hosting ng mga event. Patunay na ang talento at siyempre sa charm ng mga taga-Pangasinan. Ngayon namang araw, ating tutunghayan ang isa, isa namang kaabang-abang na proyekto dito sa inyong lalawigan, itong ating sisimulan na Sky Garden. Bunga ang Sky Garden sa pagtutulungan ng pamahalaang lungsod ng Alaminos, ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o yung TIEZA, at ang Department of Tourism. Hangarin natin na maghatid ang Sky Garden ng sigla at magbigay daan para sa mas maraming bisita at trabaho para sa mga taga rito. Ang panawagan ko lang po sa ating mga kasama sa pamahalaan, sa kapulisan at sa mga lokal na pamahalaan, ating tiyakin na ligtas at maayos ang lagay ng ating mga manlalakbay. Sa daan, sa hotel, sa restaurant, o kung saan man sila tutungo. Kapag inuuna natin ang kapakanan ng isa't isa, nakakabuo tayo ng kinabukasang ligtas at maunlad para sa ating mga Pilipino.
Ika nga ng mga kahenerasyon ko para tayo ay maging successful. Sa bagong Pilipinas, sama-sama tayong manindigan para sa bayan at para sa isang kinabukasang marangal, matatag at makatarungan.
Ang project na itong i-ground break natin, actually this is not just the project na ginagawa ng national government. As you can see, itong lugar na to. So, this, this is a baywalk connecting to Mangrove Park. And uh, with this Sky Garden project, uh, lalong lalakas ang tourism sa buong probinsya actually, not just Alaminos but the entire province. Dahil po sa mga development na ginagawa ng national government, provincial government, and the local government. With this project, syempre, naniniwala po tayo na lalong lalakas, lalong lalago ang turismo dito. Kasi napakalayo namin sa Metro Manila. Uh, dulo lang po kami dito at ang, ang major source of livelihood namin talaga is tourism. Kaya nga natutuwa kami kasi isa kami sa nakikinabang sa Bagong Pilipinas program ng ating Pangulo. Actually, sabi ko nga, hindi lang yung Sky Garden eh. With all this project na, na tingnan ninyo yung Baywalk na yan. So galing din po yan sa Bagong Pilipinas. Kasi hindi naman no natin magagawa yan without the support of the President.
So yan nga po, sinasabi ng mga taga doon na ito ay malaking tulong sa kanila. Kasi nga isa na rin sila sa napakalayong lugar. Malayong malayo sila sa Kamanilaan, sila na yung pinakasulok, pero hindi sila nakakalimutan ng pamahalaan, kundi sila nga ay tinulungan para sa kanilang kabuhayan. Ah, napakagandang proyekto ito mga ka-update. Tiyak na talagang ito ay magdadala ng maraming trabaho sa mga tao doon. So talagang saludo tayo sa ating uh, Pangulo. So maraming salamat sa panonood at suporta mga ka-update. Patuloy tayo mag-update sa mga napakagandang proyekto ng ating Pangulo. So sa hindi nakagusto ng ating vlog, pasensya po. Pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. Sa mga nakagusto naman ng ating vlog, palike na lang po ng video, pa-share na din po kung gusto ninyo at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.